Ang saya-saya ko! Bakit? Bakit? Ay, di nyo tanungin, sasabihin ko. <laughs> Grabe, sobrang init. <laughs> Ang init-init na, nagwawala pa ako. <laughs> Woo! Ang saya-saya lang, diba? Ang saya-saya ko! Bakit? Bakit? Ay, di nyo tanungin, sasabihin ko. <laughs> So, yung anak ko, graduate na. So, grade ten, sayang, college na sana. Dahil sa K to twelve, meron pa silang dalawang taon. Moving up. <laughs> eleven and twelve, ano ba yan? So, yung isang anak ko naman, uh, nakalagpas na ng grade nine. So, konti na lang tropa, konting pagtitiis na lang. Sobrang konti na lang. So, <laughs> bilang isang tatay o bilang isang magulang, eh napakasarap sa pakiramdam na makikita yung mga anak mo, eh unti-unti nang matutupad yung mga pangarap nila. Bakit ko nasabing matutupad? Siyempre sa guidance ng magulang, di ba? Kung i-guide natin na maigi yung mga anak natin, tayo rin ang manghuhulma sa kanila eh. Tayo yung huhubog. Hindi ko naman sinabi na masyado nating higpitan yung mga bata. Pero kung ikaw, katulad ko, galing ako sa isang nakaraan na kung saan hindi ko sinunod ang nanay at tatay ko, hindi ko pinagbutihan. Alam ko na yung nangyari sa akin. <laughs> Hindi ko sila sisisihin. Hindi ko sisisihin yung magulang ko. Sarili ko ang sinisisi ko sa nangyari. Ang kung saan yung mga classmate ko, shoutout sa mga classmate ko, eh mga engineer na, nasa ibang bansa, ginagamit yung kanilang pinag-aralan. Samantalang ako, isang production operator. <laughs> Pero hindi ko ikinakaya na ako isang production operator. Dahil maswerte pa rin ako, dahil napunta ako sa isang magandang kumpanya na kung saan eh ang ganda ng benepisyo, at the same time, medyo mas mataas ang pasahod kaysa sa ibang kumpanya. So naipasok ko lang yun kasi bilang isang magulang, responsibilidad natin na turuan yung mga anak natin. Responsibilidad, responsibilidad natin na i-guide sila, na pangaralan, bigyan ng example kung ano yung pwede mangyari kapag hindi nila tayo sinunod. Mga ganung bagay. So naiintindihan ko na dati sila nanay at tatay na pinapagalitan ako. Feeling ko hindi ako mahal kasi hindi ako binibili, hindi ako pinagbibigyan, hindi ako binibigyan ng pera. Meron palang dahilan kung bakit ganun yung mga magulang natin. At ngayon ko yun nare-realize. So napakasarap lang isipin na napagdaanan ko yung mga mahihirap na bagay, yung mga kalokohan na napagdaanan ko na kung saan eh meron akong lesson na natutunan na kung saan eh pwede kong i-apply o pwede kong gawing uh, motivation sa mga anak ko na huwag nilang gagawin, na huwag nila akong tutularan dahil walang mapupuntahan kapag hindi nila ako, pag hindi nila pinagbutihan yung pag-aaral. Hindi ko naman sinabi na pag nakapagtapos ka ng pag-aaral eh magkakaroon ka agad ng magandang trabaho. Siyempre diskarte pa rin at, at bigay pa rin ng Panginoon kung ano man ang meron at kung ano ibibigay ng Panginoon ay tanggapin natin ng buong buo. Very, very minimal lang talaga na sabihin natin hindi ka makakapagtrabaho para sa akin. Very minimal. Siguro nagkakataon lang na masyado tayong mapili o masyado tayong nawawala ng pag-asa, di ba? Kasi sa, sa, sa dami ng, ng kumpanya sa Pilipinas, napakaraming job opening. Kaso magkakatalo lang sa sahod. Alam ko naman yung sitwasyon ng Pilipinas ngayon eh, na kung saan kapag ikaw eh isang undergrad o masasabi kong walang pinag-aralan or hindi nakatapos ng kolehiyo, kasi sinasabi nila pag hindi ka nakapagkolehiyo wala kang pinag-aralan eh. <laughs> So kapag hindi ka nakatapos ng kolehiyo, papasok ko dun sa, sa sitwasyon na kung saan ang sahod mo eh below pa sa minimum. Kung tutusin, napakababa. Pero kung ikaw nakapagtapos ng kolehiyo, eh may chance na malaki-laki yung makukuha mong sahod kumpara dun sa mga high school graduate. So yun lang naman ang difference nun eh. Para sa akin, para sa akin kung ikaw fresh graduate ka, try mo lahat, pasukan mo lahat. Pero ang katotohanan nun, habang marami kang marami kang kumpanyang pinagtrabahuhan, eh pag-gain ka ng pag-gain ng knowledge, at the same time, paganda ng paganda yung resume mo. Kasi sa dami ng kumpanya na pinanggalingan mo, kung hindi ka magaling, hindi ka matatanggap doon. Kung hindi ka karapat dapat, hindi ka matatanggap doon dahil may mga qualification yan sila. Yung iba sinasabi, hindi ka nagtatagal sa isang kumpanya kasi tamad ka. Hindi. Marami pagkakataon na kaya umaalis yung mga empleyado sa mga kumpanya eh kasi naghahanap siya ng mas magandang kumpanya o mas magandang oportunidad sa labas, di ba? Kaya nga minsan ang last option natin o last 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 option, ano bang other meaning ng last option? Last resort. Na kung saan yung last resort natin is abroad dahil doon na ang pinaka maximum o sinasabi ko na pinakamalaking sahod na maibibigay natin. Times four tutusin. O halimbawa, sahod mo dito is fifty K, kapag natanggap ka sa ibang bansa, two hundred K. Ganun kalaki ang diferensya. Pero dahil doon sa mga kumpanya na pinanggalingan mo, na pag tiningnan ng isang employer yung resume mo, makikita niya ang mga kumpanya pinanggalingan mo ay magaganda, napakalaking bentahe na yon sa iyong resume. Kaya huwag kayong matatakot na magsimula sa baba mga tropa. Kahit ano pa yan, Japanese or, or American company, itry nyo lahat. Pag hindi nyo nagustuhan, umalis kayo. Hanggang sa meron kayong kumpanya na sa tingin nyo, okay ka na doon. Pero kung hindi ka pa rin okay, hanap ka ng oportunidad sa ibang bansa. At doon mo masasabi na hindi nasayang yung pagtanggap mo ng maliit na sahod sa umpisa, dahil sa susunod, ang laki na ng sahod mo. Maniwala ka sa akin. Ako bilang isang empleyado, ang dami ko ng kumpanya napuntahan. Napunta ako una, fast food chain. Sumunod, uh, automotive company, dalawang automotive company. Sumunod, pagawaan ng bote. Tapos, sumunod, itong gatas. So, hindi lang isa kundi limang kumpanya na yung pinanggalingan ko na kung saan masasabi ko, yung mga kumpanyang pinanggalingan ko ay may magandang pangalan na kung saan kaya ako natanggap dito sa huling kumpanya na pinagtatrabuhan ko na kung saan masasabi ko pwede na ako magretiro dito kung ako ay papalarin. So, ganun lang kasimple, tropa. Try lang ng try. Huwag tayong mag-ano agad, yung mamimili ka agad na mataas. Magsimula ka muna sa mababa. Maniwala kayo sa akin. Dahil pagdating ng araw, tataas at tataas din yan at makakahanap ka ng kumpanya na talagang para sa'yo at na masasabi mong mabubuhay ang pamilya mo. Pero syempre, dagdagan mo pa ng negosyo. Yan. Kasi lagi kong sinasabi, walang yumayaman na isang empleyado lamang. Kailangan meron kang business. So there you have it, tropa. Sana may natutunan kayo sa walang kwentang content ni Tonton. Hanggang sa susunod, tropa. Buti pa si Tonton. Peace! Bye-bye! Ah! Ah! Muntik pang matumba eh.